Na mayroong tricycle na may nag-iikot na work life. And then sabi niya, hiring daw po sila. And then noon po ay sidewalk vendor po ako noon sa Pinugay. At kami po yung first batch ng work life na babaeng na-hire po dito sa solar power plant. Doon na po kami nag-start po noon. Bali po, nag-work po kasi ako dito sa solar power plant ng 1.5 year. And then po, after po noon ay nung nag-operational na po siya after na mag-finish project, na-hired naman po ako na utility dito sa PHRI na. Kasi dito po talaga ako magtrabaho, no, dahil po may mga anak po akong pinag-aaral. Mahirap po palang maging construction worker, pero dito ko po natutunan yung pagiging unang-una disiplinado, and then kailangan teamwork unang-una na rin, no? Dahil makikisalamuha ka sa mga iba't ibang tao, no? So may mga engineers, may mga kapwa mo workers, no? So iba-iba ang mga personality at mga character. So kailangan po talaga makikibagay ka sa kanila at nagtutulungan lang po ang bawat isa po. Unang-una po kasi mababait po yung mga kasamahan ko po. Kapag kailangan ng tulong, so tutulungan ka talaga po nila, no? And then talagang family ang turing po nila sa amin, kahit po sa mga kasamahan po namin na grass cutters, na mga workers, no? Hindi po iba ang turing nila sa amin. Yun po ang maganda dahil po may harmony po dito sa trabaho namin, no? So family po ang turingan po namin dito. Natulungan po talaga ako ng work life dahil po unang-una sa pamumuhay po namin dahil nung una ay medyo hirap po talaga sa financial, ano, pero nung nag-work na po ako dito, yun po ay nakatulong sa akin ng malaki para po sa pag-aaral ng mga anak ko po. And then, syempre po sa araw-araw po na panggastos, pambayad ng bills, and then kapag po talaga ako'y nangangailangan, so natutulungan po talaga ako ng work life, ano, kapag po talaga nagigipit po ako. Nung nakagat po ng aso yung anak ko nagamit ko po yung anti-rabies vaccine dahil po sa PhilHealth. Doon ko po nalaman na talagang dire-diretso yung hulog ni Worklife dahil tiningnan po sa system ng PhilHealth, ng clinic, na dire-diretso yung hulog mo, okay, covered ng PhilHealth yung anti-rabies vaccine ng anak mo. So doon po talagang sobrang pasalamat po ako kasi halos wala po ako nagastos na sobrang thankful po ako. And then ito pong may bagyo po na dumating, Nag-calamity loan po ako ito sa Pag-ibig, no? So dun din po nakahulog din ako ng motor ko sa monthly. Nababayaran ko po yung mga utility bills ko, and then kapag may pangangailangan yung mga anak ko sa schools nila, so nabibigay ko po yung mga needs po nila. Maganda po ang palakad ni Worklife. Unang-una na po sa mga workers, no? So ina-assess po nila yung mga pangangailangan ng workers. Unang-una na po yung mga benefits, yung mga mandatory benefits na talaga naman po napapakinabangan at nagagamit po namin mga workers, no? Mare-recommend ko siya sa mga gustong mag-apply. Mag-apply po kayo, and then wag po kayong matakot na ganito, ganyan, naririnig nyo, maraming kaltas. Pero ang totoo po niyan ay sa inyo din naman po yun, ano? Para sa inyo din naman po yun dahil unang-una nakakaltasan kayo sa mga benefits. Pero dahil nga po mandatory po siya, so talagang magagamit at magagamit nyo rin po siya, no? And then po sa mga savings, nakakaltasan po sa mga savings pero naibabalik din po talaga siya, no? So sa akin po kasi sa karanasan ko na talagang nagagamit ko po yung mga savings, ano, nakapag-loan ako kapag kailangan ko. Nakakalapit ako kay Worklife, kay CWCC kapag kailangan ko po talaga, no? So malaking tulong po talaga. Para sa akin maganda po yung serbisyong binibigay ni Worklife, no? Wala po akong reklamo, wala po akong masasabing negative kasi talagang nabibigay po ni coordinator yung mga pangangailangan namin, no? Ako po si Nicar B. Gutierrez, utility po dito sa MGreen Baras Solar under ni Worklife Multipurpose Cooperative, and I'm proud to be a member of Worklife Multipurpose.